Limang emosyon na hadlang sa iyong pagyaman. Pa-impress. Hindi naman siguro ikaw yung tipo ng gusto magpa-impress, pero kapag nakantyawan ka na, bumibigay ka. Minsan, talo mo pa si Idol FPJ sa bilis bumunot para manlibre. Napapasubo ka dahil sa kantyaw ng mga friends, lalo na kapag andyan si crush. Or kaya naman, sa wakas pumayag na makipag-date sa'yo si ate girl na matagal mo nang inaawitan. Carried away ka, kaya nag-book ka agad ng table sa isang mamahaling resto. Pagdating ng date night, syempre mahal ang bill mo. Nagulat ka pa. Well, buti na lang okay naman pala si ate girl. Marunong pala makiramdam. Sa halip na hayaan ka magbayad ng buong bill, nag-offer siya ng let's split the bill. Swerte mo. Pero ikaw, dahil sa nahihiya ka, wag na, sagot ko na to. Kahit alam mo sa isip na cup noodles na lang yata kakainin mo hanggang sa sweldo. Pinili mo mag-prioritize na magpa-impress kaysa magpakatotoo. Pwede ka naman pumunta o magyaya sa mga places na desente pero hindi masyadong masasaktan ang budget mo. Personality mo pa rin naman ang mas importante makilala ng isang tao. Sa department na ito, ka dapat magpa-impress. Hindi dapat yung mga impressive na regalo or impressive dinner ang ipinapakilala mo sa kanya. Magandang ipakilala mo yung ikaw. Ipakita mo yung kung ano talaga kaya mo i-sustain sa buhay. Mahirap magkunwari. Huwag mag-overextend or pilitin ang sarili para lang ma-impress ang isang tao. Hindi ba mas maganda na makilala ka niya ngayon bilang simple lang sa buhay? Para lang madiscover niya later on na asensado ka pala sa mga financial investments mo? Kung sakali naman na hindi kayo mag-workout kasi hindi niya pala type yung simpleng financial status na ipinapakita mo, move on, sigurado hindi ka magsisisi. Konting inggit. Nalaman mo sa isang office mate na makukuha na nila next week ang bagong kotse na matagal na niyang gusto dahil nakapag-deposito na siya para sa down payment. Kitang-kita mo ang saya sa mukha niya. Alam mong pareho lang kayo ng kinikita pero parang mas asenso siya kaysa sa'yo. Nakaya niya na mag-ipon ng down payment para sa kotse samantalang ikaw, jeep at bus pa rin. Sa mga ganitong pagkakataon, malaki ang tsansa na pilitin mo ring i-prioritize ang mag-ipon para rin makabili ng kotse. Marahil ay sasabihin mo sa sarili mo na hindi ka naman naiinggit at kaya mo rin lang din naman. Sa oras na pilitin mong gayahin ang ginawa ng office mate mo, masisira ang iyong mga financial priorities. Baka makaligtaan mo na kulang pa ang emergency fund mo, na baka may utang ka pa sa credit card o baka hindi mo pa tapos bayaran ang loan mo sa SSS. Huwag mong sabayan ng iba pagdating sa huge purchases. Mabigat yan. Dapat steady ka lang sa mga financial goals mo. Pwede mo gamitin ang nararamdamang konting inggit para i-evaluate mo ang sarili mong sitwasyon. Anong bagay ba ang wala ka pa na kailangan mo? Ano pa ba ang hindi mo pa napapaghandaan? Kung meron, ito ang pag-ipunan mo. Sa halip na konsintihin mo ang feeling ng konting inggit, gamitin mo itong dahilan para umisip ng mga paraan na makakatulong sa iyong mas mabilis na pag-iipon.
Gaya ng pag-iwas sa madalas na pagkain sa labas, sa pag-order ng food deliveries, bawasan mo na rin siguro yung regular na pagbili ng masyadong mahal na coffee or ang pag-stop sa mga subscriptions na hindi mo naman pala nagagamit pero continuously ka nagbabayad. Sa halip na maging negative effect para sa'yo, mas maganda at positive kung magiging happy tayo para sa mga taong nakukuha ang kanilang mga goal sa buhay. Iba-iba lang ang timing natin at diskarte, pero kung determinado ka, sigurado makakamit mo rin ang goals mo. Dalamhati. Meron mga tao na nakakakuha ng mana, mga bagay na maaaring cash, bahay at lupa, kotse or alahas. Meron ding ilan na nakakakuha ng mga huge monetary settlement. Nakukuha nila ang mga ito madalas dahil sa mga nakakalungkot na pangyayari, gaya ng pagkamatay ng mga mahal sa buhay at syempre, ganun din ang hiwalayan o divorce. Ang pagdadalamhati ay nagiging sanhi para maging manhid ka at sadyang pabayaan ang pera o yaman na nakuha mo. Dahil sa pakiramdam mo, ang perang ito ay constant reminder ng pagkawala ng iyong mahal sa buhay o masakit na alaala ng iyong married life na ganap ng tinapos ng divorce, lalo na during the stage of denial. Nagiging emosyonal ang mga desisyon pagdating sa mga ganitong pagkakataon. Madalas pa, nagiging less priority ang asikasuhin ang pera. Sa gitna ng pagdadalamhati o kalungkutan, kailangan mo pa rin ang maganda at tamang financial decisions para sa yaman na nakuha mo. Hindi maganda kung mauubos o mapupunta lang ito sa wala. Kung talagang kailangan mo pa ng extended na pagdadalamhati, mas makakabuti kung gagamit ka ng mga professional financial advisors. Pwede ka nilang tulungan at mabigyan ng magandang plano kung saan mo ilalagay ang pera na nakuha mo. Mas mapapanatag ka pa knowing na meron nag-aalaga ng iyong finances. Cool ka. Baka isa ka rito? Yung kahit anong nangyayari, cool ka pa rin. Meron kang no problem attitude, optimistic. Positive energy ka lagi. Maganda yan. Maganda naman talaga ang cool na personality, yung parang wala kang problema, walang inaalala, yung kahit laging kapos sa pera, ayos pa rin, bawi na lang next sweldo. Pero sana, ganun nga ang buhay. Sana pwede kang laging cool tapos walang problema sa pera. Kung nananaginip ka, pwede yan. Lahat tayo kailangan magplano kung paano hindi kakapusin sa pera. Kung lagi ka kapos sa pera, dapat alamin mo kung bakit para malapatan mo ng wastong solusyon. Hindi porket may trabaho ka, pababayaan mo na lang na ganito lagi ang iyong sitwasyon. Laging tiwala ka na bukas aayos din ang lahat. Newsflash, hindi aayos ang lahat kung wala kang gagawin. Hindi matatapos ang mundo pagkatapos ng Pasko. Hindi rin end of the world after ng birthday mo. Life goes on. Mahaba pa ang lalakbayin mo sa mundo. Paano kung bukas o sa makalawa ay mawalan ka ng trabaho? You need to look after yourself and your finances. Ganito dapat ang atake mo sa buhay. Ganito ang maging cool. Mas cool ka kung may plano ka para sa iyong pagtanda. Mas cool ka kung hindi mo iaasa sa ibang tao ang mga gastusin mo kapag nangailangan ka. Pero hindi ka pa naman huli. Gamitin ang positive energy para sa iyong future. Simulan mo na.
Nawala ng gana. Kung isa ka sa mga taong hindi agad natuto mag-invest ng pera noong medyo bata pa, malamang nagsisisi ka ngayon. Kung marami kang sinayang na pera sa mga maling desisyon sa buhay, malamang galit ka rin sa sarili mo dahil naging pabaya ka. Sana kung naging maayos ka lang sa pera, baka may bahay ka na o malapit na maging sayo ang bahay na hinuhulugan mo. Dahil sa mga ganito, nawawalan ka ng gana, nawawala ang interest mo na mag-invest pa dahil sa tingin mo ay huli na ang lahat and you already missed the boat. Ang totoo, it's never too late. Mas maganda pa rin ang merong investment kesa sa wala. It doesn't matter kung anong edad mo na. Kung mas mature ka na, mas magagamit mo ang life experiences and lessons na natutunan mo para mas maging matalino ang mga financial investments mo. Mas may capacity ka na na mas maintindihan kung ano ang mas magandang strategies para dumami ang pera mo. Kapag naiintindihan mo ang mga wrong moves na ginawa mo sa pera noon, magagawa mo nang iwasan ang mga ito. Makakatulong ito para mas maging successful ang investing journey mo. Huwag kang matakot. Basta naiintindihan mo ang pinapasok mo, subok lang. Hindi tayo yayaman kung nasa ilalim lang ng unan ang ipon mo. Kung isa man sa emosyon na ito ay nararamdaman mo, good news, pwede mo yan baguhin. Kaya i-comment mo sa baba kung anong emosyon ang kailangan mong i-overcome. At kung gusto mong tuloy-tuloy ang pag-unlad mo, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Thank you for watching and see you next time.